Kay Crista.
Ah, oo, Team Crista to eh. Yan oh.
Nakita ko yung mga vlog mo.
Kalingap, Star Rocks, in the house.
Ako po.
Woo, mapakalbo ka rin ano.
Yung dati pa rin, mixi lang.
Ano, gupit ni Mikoy.
Ah.
Dahil mo nagre-request doon, ano? Mga gupitan daw.
Crista ka na.
<laughs> Crista Cut.
<laughs> May Chris ka na.
Mikoy and Crista Cut. <laughs> Si Edo, nagkita kami kagabi eh.
Napanood ko yung vlog mo eh.
Oo. Lagi nag-ano na ako ngayon. Kasi di naman na busy kasi ang dami ng barbero.
Kaya nga.
Kaya na ano na.
Ayos yan.
Crista Claver ka rin siguro ano.
Lahat naman, lahat. Lahat naman sinusuportahan.
Yun, lahat. Lahat, no? Walang pili.
Puro kaibigan natin eh.
Yun, no? Okay. Yan. Hindi na tayo. Kalbuhin ko na to. Nakita ko baga sila doon sa bahay nila.
Oo, nakita ko nga.
Pare sa clipper mo bago naman?
Sige, vlog.
May order. Nakapunta?
Ito yun na oh. Diyan na yung napunta, no?
Kaya po sabi ko, madalas itong wala dito sa Daet.
Nasa CamSur ako. Doon ako nag-vlog.
Sino baga nasa CamSur baga sila rin, Albay?
Oo, no, nakahapon.
Hindi ka nagsama?
Nauli ako eh. Pinapasunod ako doon. Hindi na ako sumunod, dumiretso na ako sa Daet. Kasi gasolina papunta ron. Consume pa naman 1,000.
Nakasakyan ka ba? Wala motor pa rin.
Sakyan.
Kala ko ganun din ang gupit mo eh, kaya sa kanila eh.
Parang hindi sa akin ko nun eh.
Maiksi yun.
Parang hindi sa akin ko nun.
Hindi, saka maiksi na talaga lahat sila. Nagpa-iksi na baga. Napakita ko nga sana sa'yo yung gupit ni Mikoy dito. Hindi ko pa napakita sa'yo kanina eh.
Ay, nagpagupit na si Mikoy.
Nakaraan sa'yo, yung may kulay na siya. Hindi ko pa nga pinupost eh. Post ko nga.
Post mo, viral yun.
Si Mikoy, gwapo yun eh.
Papunta sila na ako, Hong Kong, di ba? Kay Mikoy.
Wow, kaya pala.
Parang hawig ni Jake Bardo si Mikoy ah.
Pero Anghel eh. Gupin mo baga si Mikoy Buwan, ano, nung November nga rin na nandito yun ay grabe rin naman. Buti nga at nagpahaba na ng buhok. Nang gupit na na yung wolf ay wolf cut.
Kay David ko, ginupitan ko rin bago magpasibol.
Oo.
Kay David, Kalingap JJ, nung bago mag-propose. Nag-propose na eh, no?
Oo, nagpo-post na.
Propose.
Malapit na ang kasal nun.
Bro, kaya nagpagupit si Kalingap JJ nung nakaraan, nag-propose na.
Sino?
Si Kalingap JJ, ginupitan ko, nag-propose na.
Ah, oo. Oo, baga.
Kakasal na yon.
Nakakasal na daw. Nakita ko sa post.
Kaya pala ay.
Pumunta tayo. Invite tayo niyan. Lahat ng K-Boys, saka kayo, invite kayo niyan.
Dapat kuya, gupitan mo na ako yung magandang kasi.
Oo. Shoutout po, mga kalingap.
Ano ba yun, Jaja? Yun yung ano?
Ha?
Ang pangalan ng Jaja?
Si Kakay?
Ah, oo.
Kakay.
Kakay.
Yun
Bagay na bagay naman talaga sila eh.
Yun yung nagtitibit pala.
Bait pa si JJ.
Oo.
Si David kay Kalingap Rab.
Pareho naman sila mabait at makajos pa.
Gapings pa.
Hmm.
Gwapo si JJ. Nurse ba ito sa ano, provincial?
Nagkuha na yata? Nag-resign na yata?
Nag-resign na siya?
Nag full-time vlogger na?
Mm.
Dito, pag-vlog, hawak ng oras niya.
Mm. At least makakatulong siya sa Kalinga pag may mga emergency.
Araw, oo.
Kasi nurse man siya.
Pampamilya na lang siguro ang kanya.
Mm.
Sa mga K-boys, pag may mga sakit, siya ang lapitan, tanungan.
Yung mga gamot.
Oo.
Makabili din siya ng gamot ay.
Sabi ko, magpagupit muna ako bago ako magkulay.
Para lumabas din.
Hmm.
Kasi yung gupit mo kasing pinakita, medyo maiksi-iksi yun eh. Mulit yun, pero medyo bawas na.
Kailangan ko ngayong maglakad ng more than 500 stairs para makarating dun sa
Ilang buwan na yun, yung gupit na yun, parang matagal na.
Tagal na yun. Sa Hong Kong pa yun?
Ha?
Sa Hong Kong.
Hmm.
Jomar, wala po ngayon. Wala po ngayon.
Hindi.
Dito po, pero wala po ngayon.
Ha?
Dito po.
Pero wala siya ngayon.
Wala po.
Wala daw siya.
Sa Hong Kong pa yun? Yung nagpunta kayo? Ay, nakaraang taon pa yun. Hong Kong pala. Mga Hong Kong din yata ang ano, team ni Chris ah.
Kakakabit ko lang ulit ko.
Dapat lahat ano? Jomcar,
Kakalagay ko lang ulit.
Hindi maasikaso yan?
Kenzie.
Hindi ko na yung nilalagay.
Ha?
Hindi yan maasikaso?
Para wala yata yan.
Pag lahat sabay-sabay.
At gagalitan.
Magkagulo yan doon.
Sabagay.
Mahigpit yun.
Halo-halo.
Marami pa yatang ano, marami pa yatang fans din at viewers.
Halo-halo yung fans doon eh.
Naghahalo-halo. Tama yung isa-isa lang muna.
Sa bagay ang ano, ang ni Chris, hindi pa nakakapa-Hong Kong.
Di ba?
Sila ano kasi, sila Edsy, parang nakaano na yata, no?
Okay na yun. O,
Hmm.
dalawa na.
Ang jump car nung nakaraan, parang ano ba yun, Macau?
Thailand.
Thailand, ano? Ni Chris naman ngayon.
Ni Chris naman. Dudumugon yan dyan.
Ano lang, parang balance-balance lang, palit-palitan. Lahat naman talaga ay makaka-out of town, eh. Masama ka ulit.
Baka hindi na.
Ang laki ng gastos mo.
Laki.
Ang laki rin ng gastos mo. Hindi rin biro yun.
Ah, dalawang balik na ako doon.
Ang malaki ang gastos ay yung pag ano kasi, yung mamimili ka.
Yan.
Hindi ka naman pwedeng uuwi ng walang ibang mamimili.
Pag wala kang dala.
Nakakahiya naman.
Sa may mga bigay naman. Pag, oh,
Doon, kahit pa paano, ano, pero malaki pa rin ang gastos mo.
wala ka pa rin.
Kaya tama na lang yung ano, yung Binondo na lang. Sa ano na lang, sa Chinese Chinatown na lang Manila.
<laughs> Sorsogon yan, yung bata na yan.
Sino yan?
Parang nataba-taba ka na kay JC ah.
Yung nakita namin na naglalakad sa kalye,
May pisngi-pisngi ka na eh.
Ah, yun?
Pisngi-pisngi na.
Ah, yun, dati yan.
ang suklob niya yung pan lang, yung uniform lang, sobrang init.
Yung si Rab, oh. Sa'yo yan, di ba? Oo. Oo, sa kanila kasi yan, taga Sorsogon kasi sila.
Ah, yun?
Oo, ito.
Dati kay JC parang mas mahaba ang buhok mo ano noon, nung nandun pa sa kabila.
Oo, siguro pag hindi na pag likod na lang. Pag uso na.
Parang mas mahaba yung buhok mo dati.
Ha?
Pag uso na,
Ang alin?
Tapos
ang likod na lang.
Ito ba ganun?
black ano.
Walang taas talaga ito.
Ay ko.
Ito,
Dito sa business ay. Di man?
Yan lang.
Kaya ako doon sa kanila. Mas payat-payat ka pang konti ng konti.
parang style Baby Rabay, ano?
Hmm.
Bago nakasombrero pa.
Hello.
Ano pong gupit niyo, sir?
Haba na rin sa Kuya talaga.
Hindi pala naglalakad dito sa inyo ba?
Kailangan mo ng babawas.
Hmm.
Yung likod lang naman ang pinaka ano nito.
Oo nga, May ganyan ako sa side mirror.
Nandun po ngayon sa shop niya. Diyan po sa...
Pero yung blind mirror ang nakalagay.
Oo. Diyan lang po sa...
Balyo, may Goldilocks.
Oo.
Tayo. Oh. Magaling.
Uy, si bata.
Doon yata nga ngayon. Bukas pa yata yung mga part.
Ah, bukas pa lang.
Bukas nandito rin.
Ang balbas pa ah.
Ito, wait.
Dami mo ng puti, oh.
Dami na.
Labasan na ba dyan?
Lahi namin yan. Tsaka pag ito, tumatanda na rin. <laughs> Diyan na yung papunta.
Saan nag-aaral ang anak mo? Sa university doon? Sa ano?
Naga.
Naga? Ano yun siya, ano? UNC?
Taon pa lang yun. High school pa lang yun.
Ah, okay pa rin.
Grade 12.
Hindi na pala kayo dito nagtira sa Daet.
Hindi.
Sa bagay eh. Meron na siya dito ng kanak na alaga. Doon na lang.
Hmm.
Yun yung naikwento mo sa akin dati.
Yung ano
Ah, kamusta ang kaso niya nag-ano?
Haba na talaga ng buhok ko
Yun lang.
Yung pina ano niya.
dati.
Ah.
Bumaba na.
Ano bagang ano sa ano ng lote?
Malapit na maging LeBron James.
Dapat pinakasuhan yung mga ganun. Sa tao. Para nasasampung na. Haba ano? Paano Mark no? Mark, haba, oh. Ano? Tura. Taga Sorsogon ka man, magaling ka man maggupit. Yung tingnan ko kung paano yung proseso mo. Quiet naman siya. Yung mga sobra.
Di may bago ka naman ko yung barber dun sa kabila.
Ano ang pangalan nun? Yung palitan mo yan.
Alin?
Bibi Rabay, bagang ganda ng gupitan na.
Tapos pag may day off ko yan, nakuha ka dun.
Bibi Rabay.
Pag may day off kita ni Dude.
Ah, ngayon?
Hindi na ako napunta doon.
Si Kalingap Rab ang nagupit noon.
Sarap ba? Ay, yung gupit niyo ba ngayon?
Ah, madami ka na rin
Oo, si
Nakita
barber na
Kalingap.
ko ba nakaraan yung araw?
kuya.
Ayan.
Dalawa sila mag-ano?
Hmm.
Sabay na sila. Yung gupit ni Kalingap Rab, kay Rabay, inayos ko, yung pinantay niya yung bang.
Ah.
Tapos, mga after 2 weeks, kanong Sunday, nagpagupit na ulit. Yung gupit niya ngayon ni Rabay.
Ah.
Maiksi na baga gupit, wala na rin mulot. Ako na ang may ano na.
Huwag kang makulit.
Ako na ang may gawa ng gupit ng ano. Pinagsaan ko na at request na rin ng mga viewers.
Yun siya.
Mas maganda daw na eksena yung ano yan.
Likod.
Pati baga ano rin, gilid. Ito po yung gupit ni Kalingap Star Rock. So, yan o. Alas. Grabe, nagpa-pogi talaga si Star Rock. Shout out. Bye-bye!